Hello po, magandang umaga sa aking mahal mga subscriber sa YouTube. Thank you very much sa pagsubaybay sa akin. Alam ko naman na excited kayo sa aking sinimulan na ito at sa abot ng aking makakaya ay bibigyan ko kayo ng lahat-lahat na informasyon. So ngayon, ang gagawin natin ay ang diaphragm para proteksyonan ang ating LP200. Nandiyan ang aking LP200 at i-unbox natin maya-maya. So wait lang dahil ito munang unahin ko ang ating diaphragm na 2.5 feet po ito. Ito, 2.5 feet at 4 inches ang kanyang length. Yan, 30 inches here or 2.5 feet. So, ang diameter nito ay nasa 4 inches. Yan ang gagawin natin at takipan natin yan. So, sa ending ay gagawa tayo ng butas. Butasan natin to dahil ito ay ipapasok natin dito. Dito po ipapasok natin. At itong kabila, palaki-lakihin ko pa, ihiting ko yan para mag-insakto, papasok din ito sa loob niya. So ngayon, ipakita ko sa inyo dahil ito ay bubutasan. Bubutasan siya at papasukan po nito ng female thread adapter. Dito, ito ang male, dito siya. And then, ang female ay nandito. So, kailangan masikip na masikip po itong dalawa na ito. Okay? Okay. So, ngayon, magbubutas tayo dito at hawakan ko na lang muna ito dahil wala siyang vice. Okay. Dali lang. Ayusin natin ito. Kasi nakabutas na ako sa isa. Okay. Yan po ang gitna. Is sure ball natin na yan po ang gitna niya. Okay. So ito na po at atin na nabutasan. Sigurado ito ay virgin to dahil bago pa lang. So palaki-lakihin natin yan at ito ang ipapasok natin dito.
So masikip-sikip pa. Ang akin yan ay anuhan ko lang yan, palaki-lakihin ko ng konti. Pero insakto na yan ang butas niya. Mas maganda nga masikip eh, kaysa maluwag. <laughs> Okay? Now ngayon, pagkatapos niyan, ito ang female thread adapter. Ayan ang ilalagay ko dito para sumikip sila. Maaari lagyan ko pa ito ng epoxy. Then after this, i-connection na natin ito ng ay example lang. Example yan lang. Example lang. Connection na natin ito ng 1/2. 1/2, mga masabihin nyo, mali ako ha. 1/2. Ipasok ko dito ang 1/2. And then ito ay tuloy-tuloy ito sa garden hose na ipasok ko lang dito ang 3/4 na garden hose. And then yun na ang mag-connect sa ating LP200. So yan po ang aking gagawin. And then ang sa kabila naman dito, kapag naputol natin, ay ganon din ang gagawin ko. Pero palaki-lakihin ko muna ang butas nito. So ngayon, ito, tunan mo ng maayos. I think diyan ka para makita mo. So kakatingin na natin to. May allowance ito ng konti lang. So, ito po ay palaki-lakihin ko pa to. I hope na madala siya ng panghiting para makapasok ito dito. So hope na makapasok siya. Kasi oh, hindi. At iyon, ang isa maluwag to. Mas maganda to kasi lumaki eh. Mapasok to siya. Oh, yun. Yan. Okay. So yan ang pag natapos na ito, nakubiran, ito na ang ating magsilbi na shock absorber o buffer ng ating backflow pressure patungo, kung wala, patungo sa ating LP200. Now ngayon, gagawin pa namin ito, pero ipakita ko na sa inyo, mag-unbox tayo ngayon ng LP200 kasi kahapon pa to yata dumating. Diyan ka lang, buhatin ko. Huwag ka dyan umalis at ipakita ko sa inyo ang hitsura ng LP200. Okay. Yan.
So, reason, ito po, malaki-laki siya at mabigat. Magbigat siya. Ito, diyan natin ilagay at umupo ka lang diyan. Yan, may dala siyang parang coupling at saka may dala siyang parang outlet ito sa delivery. So dito natin i-connect ang sinasabi kong garden hose. Ito siya. Ito. Yan, diyan natin i-connect and then by wire clip lang, hose clip lang ang ilagay natin diyan. So, yan po ang isa nating ano, mayroon pa tayong isa sa ano ba yung ito. Mayroon pa isa yung I think ano ito, API Freshwater Master Kit. Ah, tigas. Yan. So yun. Sirain na natin to. Bakit ganito? Ha? Ah, sisirain talaga ito. Muna. Ito, ang seal na ito. Ito. Ito lang. So yan oh, makita nyo. Yan. Okay, Freshwater Master Test Kit. So itong in-order ko. Okay. Sabay ito sila dumating ng dalawa na ito. So pakikuha ng ano, ng plate. Yan, para makita nila. Ayan ang aming LP200, 170 watts. So napakataas din ang kanyang flow rate at that is 216 liters per minute. So ang pressure 0.04 millipascal. Millipascal. Okay. So that's all. At ito ang gagawin namin. Maaari pag natapos ko nagawa ito, ay i-connect ko na siya dyan. And then ang isunod ko ay itong Matala hose na i-connect ko rin siya dito. So mamaya-maya or either sa isang video kasi ayaw ko ng mahaba na video, gusto ko lang maiksi-iksi kasi para madali mag-download, mag-upload rather. Okay, that's all guys. Thank you and see you on my next contents. Bye! God bless!